Meron po kaming ano mga idol sasabihin. May Sasabihin po kami sa inyo. <laughs> Yun, mga idol. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Isang magandang araw po talaga ngayon kasi may meron po kaming ano mga idol sasabihin. May Sasabihin po kami sa inyo. Yan. Kumusta po kayo dyan mga idol? Kumusta po kayong lahat dyan? Sa mga lahat ng solids namin, mga solids, kasi marami kayo mga idol. <laughs> Pag solid, isa lang yan. Ayan, nandito lang kami sa bahay mga idol. Hindi muna kami lumabas. Ako lumabas ngayon.
Kapal yung ulap.
Oo, kasi yung panahon namin dito, ano ba, yung makapa, makapal yung ulap, tapos malakas, um, kumikidlat.
Tapos ano, kumukulog, tapos kumikidlat din.
Delikado siya mga idol, baka, ano ba, nakakapubya na kasi yung kidlat. Meron kasing, ano, na nangyari na dito sa amin, yung kina, malapit sa bahay ni, ano ba, Kuya Boy, dun sa dagat mga idol, nakidlatan. Nasa ilalim ng puno ng mangga yun. Kaya, hindi muna ako lumabas kasi grabe. Sobrang lakas ng ano ba, sobrang kapal ng ulap, tapos yun nga, kumukulog. Ayan mga idol, kumusta pa kayong lahat dyan mga idol? At sana ay nasa mabuti po <laughs> kayong kalagayan. Pasensya na kayo mga idol ha, yung, ano, yung video namin na to kasi gusto din namin ano, mga idol, malaman nyo rin mga idol ba yung nangyayari sa amin dito kasi parte na rin to mga idol, parte na po to ng ano namin talaga. Kasi yung pinapakita namin, yung nangyayari sa buhay namin dito, syempre ito, mahalagang parte po to sa buhay namin mga idol. Kaya isi-share na rin namin sa inyo. Pero bago ang lahat mga idol, mag-shoutout muna tayo mga idol ha. Kasi meron ba ako shoutout na nailista. Yan, kasama ko yung dalawa mga idol. Kasi may importante kami sasabihin sa inyo. May babalita kami, ano mga idol ba? Yung basta, mamaya mga idol, pagkatapos ng shoutout na to. Ayan, shoutout po kay Sir Arnil Laulita, shoutout.
Shout out.
Jarius Espiritu ng Bacoor, Cavite, shoutout po idol.
Shout out.
Kay Kuya Emilito Gagan, shoutout po Kuya. Kay Johnny Yadao, shoutout. Jack King, shoutout.
Shout out.
Kay Dan Francis, shoutout po idol. Kay Ma'am Leonora Baya, shoutout po. C C C three Pax eight zero six, shoutout po. Kay Bulux T V, shoutout idol. Donald Swilo, shoutout.
<laughs>
<laughs> Kay Sir Ian Gaditano, shoutout po. Jenny, Ate Jenny B. Galicio, shoutout. Maripil Santa Ana, shoutout po. Bitoy Villabito, shoutout. At kay Sipilio Vlog T V, ayan, shoutout po sa inyo lahat mga idol. Salamat po.
Shout out.
<laughs> Ayan, bali pala mga idol, yung ano, sasabihin namin sa inyo mga idol ay ano po, Isang blessings mga idol kasi grabe yung blessings na binibigay sa amin ng Panginoon mga idol ba. Hindi lang sa mga bagay na ano mga idol, hindi lang sa mga bagay na natatang-, natatanggap namin. Grabe mga idol. Sobrang bait po ng Panginoon sa amin talaga. Lahat ng kabutihan ay binibigay niya po. Siyempre, kayo na rin po mga idol. Hindi po, hindi po ako makakaabot sa ganito kung hindi din po dahil sa inyo.
Yan.
Siyempre, kay kin, saan na rin sa lahat ng mga tumulong sa akin na magkakilala po tayo mga idol. Kina Kuya Ramjo Vlog Official at kay Master Junes T V. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga idol kasi kayo po yung dahilan kung bakit nandito ako ngayon, kung bakit nagpapasaya ako ng tao, at kung bakit sinishare ko yung buhay ko din mga idol para makita nyo din mga idol ba yung kung ano man yung buhay na inaano namin dito sa amin, sa probinsya namin mga idol.
Good job.
<laughs> Paano ba ito sasabihin eh? <laughs> Na ano kasi ako mga idol kasi nga yun sa lahat ng ano ba. Pero sa lahat ng natatanggap namin mga idol, pero meron talagang isang bagay na binigay ng Panginoon sa amin na grabe. Ano mga idol?
Kung baga sa ano ba, sa lahat ng blessings, ito po yung parang lifetime na ano, blessings na matatanggap namin sa, galing sa ano, sa Panginoon.
Lifetime siya na ano mga idol ang tatanggap. Ayan, sa lahat ng mga ate ko dyan, mga ate ko kasi mga ate at mga kuya ko dyan, Ate Lilia Ricafort, ayan, shout out po kay Ate Jocelyn Mangubat, shout out, Ate Mylene, shout out kay basta sa lahat ng mga ate ko dyan, hindi ko man kayo maisa-isa mga idol. Alam ko po na alam nyo rin mga idol kung sino po. <laughs> Kay Kuya Hubert na rin po, sa lahat din ng mga kuya ko dyan, Kuya Hubert Punto, kay Kuya Julio Santos, shout out. At sa iba na hindi ko na ma-mention mga idol, hmm, ayun, Ate Erica, Ate Carmela, kay
Kay Ate Erica at saka kay ano, Ate Carmela. Advance pala, congrats kay Ate Erica. Malapit na.
uh, ayun, congrats sa darating mo na ano, na kasal Ate Erica. At kay Mama Bell na rin po, magpapasalamat din ako kasi grabe yung suporta na binibigay niya sa akin mga idol. Na ano ba, nangungumusta, tapos yung ano talaga mga idol ba, yung turing talaga sa amin ni Mama Bell, parang pangalawang magulang na din namin mga idol. Yun, mara- maraming maraming salamat din po. Kay, kay Uncle, Uncle Journey, ayan, ingat ka po dyan palagi Uncle ha. Ayan mga idol, yung bagay pala na natanggap namin mula sa Panginoon mga idol, sasabihin ko lang po sa inyo to. Kasi nga mga idol, masyado nang mahaba yung paligoy-ligoy natin. Sasabihin ko lang to sa inyo mga idol kasi hindi, hindi na rin po kayo iba sa amin. Hindi na rin po kayo iba sa amin mga idol. Hindi lang, hindi lang kayo, ano mga idol ba? Hindi, hindi lang isip na ano mga idol ba, yung as a viewers po yung tingin namin sa inyo mga idol kasi mas higit pa po dun mga idol. Para na rin po kayong mga kamag-anak namin, kapatid o ano man mga idol.
Kaya yung mga bagay na natatamo namin ngayon, gusto din po naming i-share sa inyo at kayo din po ay ma- ma- malaman nyo din po mga idol. Ayan, mga idol. <laughs> Maraming maraming salamat sa Panginoon kasi si Calvin ay ayan, kuya na po si Calvin mga idol.
Kuya na. <laughs>
Mama baba.
<laughs> Oo, ayan. Yun po yung ibabalita namin sa inyo mga idol. Si Calvin po ay isa ng kuya.
Ganap na kuya.
Ganap na kuya.
Excited na rin siya eh.
Excited na siya mga idol. Si Maika po ngayon mga idol ay buntis po si Maika. Sa bunso namin, pangalawa. Yan o, kuya. <laughs> Excited na si Calvin mga idol.
Bang.
Oo. Pinapaano naman namin sa kanya mga idol, yung kinakausap naman namin siya kung oh, kung ano ba yung ano niya. Tapos yung ikinatutuwa namin mga idol kasi kahit oh, kahit bata pa siya, hindi pa niya masyadong naiintindihan yung nangyayari mga idol.
Excited siya.
Mas excited siya talaga mga idol kasi hinahalikan niya yung tiyan ni Maika. Tapos ayun na nga mga idol, yung tinatanong niya kung pwede na ba daw sila maglaro ng baby. Yan, yun yung sinasabi niya sa amin mga idol. Kami rin, yun yung ano mga idol, yun yung blessings na natanggap namin sa Panginoon mga idol, na habang buhay po naming dadalhin at magpapasalamat mga idol. Yan, sa inyo na rin po mga idol, isinishare ko to sa inyo kasi gusto ko din pong malaman nyo din po mga idol na may kapatid, oh, lumalaki na po kami.
Lumalaki na kami. <laughs> Lumalaki na yung pamilya namin.
Ayan, basta ano lang <laughs> ano lang naman siguro mga idol, sa pagsisikap lang naman po siguro yan mga idol.
Hindi na kami tatlo.
Kahit basta ano mga idol, wala namang makakaano sa inyo kung ilang ilan yung gusto nyo, ano, basta kaya nyo pong
Wait bang bang.
Mm-hmm.
buhayin mga idol, kaya nyo pong buhayin at pag-aralin yung mga anak nyo po. Ayan. Hindi man ako perpektong tao mga idol, hindi man ako yung sasabihin na natin na ano mga idol, yung expert ba, kasi ako hindi pa naman ako ano mga idol, twenty-seven pa po ako mga idol.
twenty.
Ha?
twenty-eight ka na.
twenty-eight na ba?
Sa February.
Ay, sa February pa yun, malayo pa.
<laughs>
twenty-seven pa po ako mga idol. Mas yung karanasan po na, na, na ano mga idol, kumbaga, wala pa ako sa kalahati, pero yung ginagawa ko po mga idol, yung binibigay ko po talaga yung best ko mga idol para sa maitaguyod ko po yung pamilya ko.
Itu bang.
Kasi yung kung ano man yung nakikita nyo sa amin dito mga idol, kung ano man yung nangyayari sa amin dito, ginagawa namin dito. Dati pa mga idol, hindi pa po ako, hindi pa po ako nagba-vlog, hindi pa ako nagbi-video, ano man. Ay yun na po, yun na po talaga yung ginagawa at binubuhay ko sa kanila mga idol. Bukod sa pagkakarpentero, kasi ngayon hindi na ako nagkakarpentero mga idol. Yan. Yun, yun, yun din yung ano mga idol, hindi ko masyadong ma, ano, maipaliwanag sa inyo mga idol.
Bunta ma.
Hmm.
Basta ang laki po talaga ng
Bunta ma.
Hmm,
pasasalamat ko kasi sa lahat ng mga pagsisikap ko po mga idol ay
Bunta bang bang ma.
Hmm.
na ano po, yung na nakikita po ng Panginoon mga idol at binibigyan niya po kami ng ano ba, ng lakas at sobra-sobrang blessings po na, na, na kamit namin sa aming buhay.
Sobra-sobrang blessings.
Ayan. Siyempre na rin mga idol, kung wala po kayo, wala po, wala din po ako dito mga idol, kasi
Guntuama, guntua, bang bang ba?
Mm-hmm.
yung pagbablog po na ginagawa namin mga idol, para, para rin
Hai,
Hi.
naman po sa inyo yun mga idol, para kahit sabihin na nating mahirap man yung buhay, basta yung goal, lang, goal ko lang po talaga mga idol na kahit gaano pa kahirap yung buhay natin, huwag po tayong susuko mga idol at manalangin po tayo sa taas mga idol, kasi andyan po talaga siya.
Dali ra ka, para makita ka sa mga idol. Dali ra ka man. Ay, matumba na anak. Hmm.
Andyan po siya na, na palaging nanonood at gumagabay sa atin mga idol.
Hindi ko
Siya po yung nakakaalam ng lahat mga idol. Yan, basta magtiwala lang po tayo sa kanya mga idol. Yan, yun yung malaking pinagpapasalamat ko sa Diyos kasi nga, yun, binigyan kami ng blessings ulit mga idol na,
Hmm.
ako,
na magiging kasama na namin habang buhay. <laughs> Yan mga idol. Pasensya na kayo mga idol ako medyo ano po, yung medyo emotional ako ngayon kasi grabe po yung so, yung saya na nararamdaman ko mga idol ba, kasi yung pagsisikap na gagawin ko ay magiging times two na mga idol. <laughs> Kasi ano po, lumalaki na po yung pamilya namin mga idol.
Hindi mo ito in-expect.
Hmm, hindi ko ina-expect.
Hindi namin
baik,
Oh,
in-expect talaga.
baik, baik.
kasi si Micah mga idol, isa, ano po siya, yung hindi, hindi regular yung kanyang dugo mga idol ba?
Oo.
Irregular. Hindi namin inaka.
Magdi three years old na si Calvin.
Hmm. Si, bali si Calvin para three years old na. Tapos, mm, yun na nga, hindi namin i-expect mga idol na ano ba, yung mag, nagkaano mga idol, oh, nasundan si Calvin kasi nga yung dugo ni Micah irregular.
Sa next year. Masundan si Calvin.
Yun po yung akala lang namin mga idol ba, yung ano lang, dala lang ng ano niya mga idol, pero yun na nga, bumili kami ng pregnancy pregnancy test, yun sa nag-positive po.
Nag-positive.
Yun po yung ano, malaking pinapasalamat namin mga idol kasi blessings po yun na pinagkaloob sa atin ng Panginoon mga idol. Ano po ba, yung anghel po yun mga idol. Kaya tanggapin po talaga ng buo, buong buo natin mga idol. Yan. Sa lahat ng ano dyan, sa lahat po ng mga tatay na kagaya ko, basta ma, basta kung ano man yung nararanasan nyo po sa buhay nyo ngayon mga idol, patuloy lang po kayo at huwag
Patuloy lang po.
Banana, banana, packing, E, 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 B, B, banana, banana.
nyo pong kakalimutang magtiwala at magdasal mga idol kasi yun lang po talaga yung tanging solusyon at susi mga idol. Kasi hindi naman sa lahat ng panahon mga idol nasa ilalim po tayo palagi. Meron po kasing panahon mga idol na Sabi nga nila ba, gulong, gulong ng palad.
Hmm?
Kasi hindi lahat ng time nasa ilalim ka po. Meron pong time, darating yung panahon na papaibabaw ka naman din mga idol. Yun. Basta ito, ipagpatuloy lang yung pagsisikap para sa pamilya mga idol. Yun lang. Yun po yung isa kong ano, isa ko pong intention mga idol. Maski mag-isa man ako sa pagbablog, pero nagpapasalamat din naman ako mga idol kasi sila Muy Muy, andyan po sila mga idol na na ano ba, tum, na tumutulong sa akin at sumasama sa akin. Yun po yung laking pasasalamat ko kasi, kasi kahit si Muy Muy mga idol, meron na siya, meron na rin siyang pamilya, ay sinusuportahan niya, niya pa rin po ako mga idol bilang yung isip ano mga idol ba, yung bilang nakakatanda niyang kapatid. Yun din yung pinagpapasalamat ko kay Muy Muy. Tapos yung nakita ko din kay Muy Muy mga idol, grabe din yung pagsisikap niya para ma ano din mga idol, maitaguyo din yung darating niyang ano mga idol, pamilya. Kasi nakikita ko sa batang yun din mga idol ba, yung pagsisikap at determinasyon niya sa sarili mga idol. Sabi ko, sabi ko nga din sa kanya, basta gagawa lang tayo ng kabutihan ay papasaan ba't may aanihin din tayo mo. Yun lang talaga yung inaano ko sa kanya mga idol, na kahit mahirap man yung ano natin, pinagdadaanan natin ngayon, basta basta mabuti, wag lang ano, basta mabuti lang yung ginagawa natin mga idol ay nakikita yan ng Panginoon. May time din na aangat din tayo. Hindi naman yung aangat na yayaman mga idol. Kung aangat lang na ano ba, yung kaya mong kaya mong maibigay yung pangangailangan ng pamilya mo. Yun. Tapos yung mga naaano nyo mga idol, natatanggap yung blessings ay na-share nyo din sa iba. Yun, yun lang po talaga yung hinihingi ko mga idol sa sa ano mga idol, sa Panginoon, na yung blessings na natatanggap namin ngayon ay sana ay ano po, ma-share ko din po sa iba mga idol. Yan, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga idol kasi andyan po kayo palagi na nakasuporta at nagpapayo at gumagabay na rin po sa lahat ng ginagawa namin mga idol, na minsan hindi man kami perpektong tao sa mga ginagawa namin ay andyan po kayo.
Hindi sinuswerte.
Opo. Kasi kahit sabihin na natin mga idol na yung laki kami sa dagat, hindi talaga ano mga idol, hindi po talaga namin alam lahat. Yun po, aaminin ko po yun, hindi namin talaga alam lahat ng ibang ano sa dagat mga idol, kahit sabihin taga-dagat kami. Yan mga idol, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat dyan. Ayan, view, sa mga viewers din natin na nasa ibang ano, nasa ibang lugar at ibang lahi, maraming maraming salamat po.
Sa patuloy pagsusuporta niyo po sa amin. Ayan, thank you po talaga.
Hmm.
At sana ay mag-iingat po kayo dyan palagi mga idol. Yan, mga idol. Pasensya na kayo mga idol ha. Sa ano namin, sa mga <laughs> mga mukha namin. Medyo oh, medyo emotional lang mga idol ba, dahil ano mga idol, natutuwa mga idol ba, natutuwa talaga sa natanggap namin ano ngayon, natanggap namin blessings na bigay ng Panginoon.
Haggard.
Ayan mga idol, hanggang dito na lang to mga idol ha. Yan, isinishare ko po sa inyo to mga idol para na rin po ay baka kasi pag darating yung time mga idol ba, magtaka kayo mga idol na bakit luma bak bakit lumaki yung tiyan ni Maika tapos hindi nyo alam mga <laughs> idol na, na ano na nga, nabuntis si Maika.
Lumaki.
Ayan. Mabuti na rin pong ipaalam ko din po sa inyo mga idol. At kay ano, kay Ate Mylene, kay mm, alam na nila Ate Mylene.
Alam na ni ate mo.
Tapos pasalamat din po ako sa kanila mga, mga idol, lalo na si Mama Bell kasi sabi ni Mama Bell sa akin, dapat daw ipaalam ko din daw sa inyo kasi nga parte na din po kayo ng buhay namin. Kaya yun yung ginawa namin ngayon mga idol. Yan, maraming maraming salamat din po talaga kay Mama Bell. Thank you po sa palaging paggagabay niyo po sa amin dito Mama Bell. At mag-iingat ka po dyan palagi sa ano, dyan sa inyo. Ayan. Tatapusin na lang namin yung aming vlog mga idol. Pasensya na po kayo mga idol at ingat po kayo palagi. Bye-bye na lang.
Bye na mga idol.
Yan, bye-bye mga idol. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga idol ha.
Bye na sa mga idol. Bye na. Hintay nila to.
I-upload natin to mga idol para ma ano tayo maka-inspire ng tao mga idol ba. Pasensya na kayo mga idol, hindi ako nag ano, yung sinasabi ko ba, ewan ko, hindi ko maintindihan mga idol sa sobrang saya ba. Hindi ko na alam yung sinasabi ko. <laughs> Mahirap talaga pag walang script. <laughs> Yan, hindi naman talaga scripted yung ginagawa namin mga idol. Kung ano yung naiisip namin, kung ano yung basta lumalabas lang dito mga idol, yun yung pinapalabas namin. Walang ano yan mga idol, walang, hindi kami nagdadala ng mga ganito. Dinadala ko lang to kasi naglilista ako ng shoutout. Yun lang mga idol, pero wala kaming binabasang anuman. Yung to- totoong nangyayari dito mga idol, yun yung ginagawa namin at sinasabi namin. Ayan. Hanggang dito na lang to mga idol, baka saan pa mapunta yung usapan natin. Ayan. Congrats po kay Calvin kasi kuya na siya.
Congrats, Calvin! Congrats po mo.
Congrats, Nana. Ayan. Bye-bye mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo palagi.
Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye mga idol. Bye-bye, play din.
Bye-bye na.
Bye-bye. Bye.
Bye-bye mga idol. Ingat po kayo mga idol ha. Bye-bye.